Pagpapahalaga sa mga taong may kapansanan. Mga bulag. Kailangan natin mahalin ang mga bulag kahit hindi sila makakita. Ito ang hugis na puso. Ang mga pandak ay mahalaga na parang diamante. Ito ang hugis diamante. Bingi. Kailangan natin sila alalayan. Ito'y hugis bilog. Pipi, ang hugis ay parang papel na tumutulong sa kanila na iparating ang gustong sabihin. Ito ay hugis na papel. Lumpo, kailangan natin sila alalayan dahil hindi sila makalakad. Ito ang hugis na tatsulok. Maraming salamat po. Bye-bye! That's my task on Filipino, guys. I hope you understand it. If you can read it, just read this. But yeah, but don't forget to like and subscribe and turn on the notifications and comment down below in the description, and I will heart your comments. But I'm gonna posting something later, so peace. Yeah, wait a yeah, yeah, yeah. Hugis ay para ano sabihin. Wait a sec. <laughs> Wait. <laughs> Ito. Ay, ito.